Isang araw hindi ako makatulog ng maayos kasi yung electric fan ko napakaingay. Itong electric fan na to binili ko pa talaga para sa mga guinea pig ko. Bibili na sana ako ng bagong electric fan kaso aayusin ko muna. Kaso yun lang, wala akong experience sa pag-aayos ng electric fan. Kaya ang ending lalong nasira. Umiikot siya pero walang hangin. Kapag naman pinaayos ko to sa professional, para bumili na rin ako ng bagong electric fan. Kaya naisip ko itapon ko na lang to kasi hindi naman na magagamit. Kaya ngayong araw pupunta ako sa bayan para bumili ng bago. Ang bibilin ko nga pala ulit ay clip fan. At syempre guys, hindi ako aalis ng mag-isa. Kasama ko nga pala si Ichang Bunggan kasi siya ang personal assistant ko. As usual, naglalakad na naman kami papunta kay Blooming. Kaso guys, malolobat na siya. Sana hindi kami magtulak pa uwi. Tapos guys, habang nasa biyahe nga pala kami, meron nakakilala sa amin. Nakakatouch talaga yung mga ganito. Hinahabol kami para magpa-picture. Andito na nga pala kami sa bayan at sa McDo nga pala kami paparada. Tapos guys, may nakilala ko dito bagong boy best friend. Ang una nga pala namin pinuntahan itong Fortune King. Kasi dito guys, ang daming binebenta. Panigurado meron ditong clip pan. Ang kaso puro ilaw yung nakikita namin. Pero maya maya may nakita ko mga fans ko. Grabe guys, ang dami nila. Gusto nga rin daw nila magpa-picture. Charot, na love at first sight nga pala ako dito kasi kulay pink. Kapag kasi kulay pink, nakaka-refresh ng damdamin. Kaso guys, nakita ko yung presyo. Parang mabubutas yung bulsa ko. Kaya pumunta na lang kami dito sa may palengke. Lahat kasi ng hinahanap mo nandito. Siguro pati jowa magkakameron ka. Ang kaso yun lang. Kung ano pa yung hinahanap ko, wala pa dito. Kaya napapunta kami sa isang palengke pero social. Kasi sa loob naka-aircon ka. Share ko nga rin pala, dito rin pala ako bumibili ng brief. Kaso hanap ako ng hanap ng electric fan dito, wala akong makita. Kaya sinabi ni Ichang Bunggan, magtatanong na lang daw siya sa mga staff. Nandun daw yung electric fan sa mga dinaanan namin. Tama nga si ate, puro bibig kasi yung pinanghahanap namin. Tapos guys, nakita ko nga pala yung presyo, grabe. Nagdalawang isip tuloy ako. Kasi sa Shopee mura lang. Tapos may mga voucher pa. Kaso mga ilang araw pa bago dumating. Kaya sabi ko kay ate, patesting muna kung malakas. Kahit nasa malayo nga pala ako, malakas pa rin yung hangin. Hindi lang nagalaw yung buhok ko kasi hindi pa ako naliligo. one hundred seventy-four nga lang pala to, mura pero mahal. At syempre, kulay pink yung binili ko. Kaya guys, uwian na. Pero bago nga pala kami umuwi, pupunta muna kami ng McDo kasi dito kami nakiparada. Pati si Ichang Bunggan nagugutom na rin. Syempre, dahil sinamahan ako ni Ichang Bunggan, lilibre ko siya. Kaya busog na naman si Ichang Bunggan. Kaya tuwing nagpapasama ako sa kanya, tuwan-tuwa siya. Palagi ba naman busog? Kaya pagka uwi ko, sinet up ko kagad yung electric fan ko. Kaya nga pala ganito yung gusto ko electric fan kasi madali lang siya ikabit. Kumbaga comfortable to sa lahat. At syempre, titignan natin kung magkano ba siya sa kuryente. Ang alam ko yung mga ganitong electric fan, mura lang sa kuryente. Kaya kahit magdamagan tong bukas, hindi ako manghihinayang. six point six watts nga lang pala to. Kaya mababa lang yung konsumo niya sa kuryente. Kaya guys, makakatulog ako na mahimbing nang walang istorbo. Grabe, para naka-aircon din ako sa bago kong electric fan. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye bye!